Mga kapits, ito po yung aking bagong nabiling farm po. Yan. May mga manukan na. So, mura lang itong pagkabilin ko. Grabe ka ganda. No, mura lang yung pagkabili ko dito. So mga kapits, um, naswertehan lang tayo no kasi rush yung pagkabinta sa atin. So, binili na lang natin. Per kilo na lang tong manok.
Oo.
Dami mangustin.
Mga ka mo sa itanom? Wala ka mo diri ah.
So napakaswerte tayo kasi nabintahan tayo no ng rush lang.
Idea, idea.
Kaya, hindi na tayo nagdalawang isip. Oh, may mga dragon fruit.
Dapat si Mon Poste. Tapos putlon-putlon lang ba?
Okay. Hello mga kapits, ito yung dragon fruit na tinatawag, no? So meron tayong ano, pangtanim. At uh, yan ang bunga. Kasama na yung ano, naghahawak. <laughs> Yan ang bunga ng dragon fruit. No, mga kapits, for info pala, ito talaga yung ano, oh, dahon ng laurel. Parang ano pala siya, puno. Alam niyo ang bintahan nito?
Ha?
Tatlong dahon, isang piso.
Mabitbit ka sa balay mo? Pa bitbit ta.
Oh, dahon ng laurel.
I-dry mo lang, air dry.
Galing talaga ni ano, ating bumbero.
Ginanlut. Ginabutang ko ni siya sa adobo nga green pa.
Kapits, ito po yung tinatawag na magic fruit. Yung kakainin mo muna, tapos pag kumain ka ng maasim, magiging matamis.
Pero wala bunga.
Pero wala pang bunga ngayon. Ito po yung ano natin, product sa farm. No? Yung farm, no, sa ano lang, mura lang kasi rush talaga pagkabenta. Hindi na tayo nagdalawang isip. So ngayon mag ano na kami, magpirmahan na. So so much thankful sir sa ano, sa offer mo po. Pero yung mga manok, hindi ko alam kung anong gawin. Siguro benta ko na lang per piece or per kilo. Na ito yung ano namin, caretaker sa farm ko. <laughs>
Ah, pwede mo na slice no?
Galing. Okay, bye-bye!